Ayan, hello guys, good morning. So for today's video, ayan, magluluto po ako ng chicken, mga palangga. Ayan, tapos ko na po itong hinugasan. Yun pong, hiniwa ko na po ito guys, yung mga laman ng manok guys. Ayan. So lagyan ko po ito ng limonsito. Ayan. Ito, patis at suka, mga palangga. So, apat na limonsito po ang aking ilalagay guys. So, ako pa ni siyang pigaon, mga palangga. Pigaon sana na. So, ito po mga palangga, ang limonsito guys. Ayan. Ako ni siyang pugaon. Pugaonin akong limonsito, mga palangga, kay para lami ang atong chicken adobo. Ito po guys. Then, lagyan ko po ito ng patis. Ayan, sauce mga palangga. Sauce. Ito na siyang kutawon guys. Ito na siyang i-mix. Then, lagyan ko ng suka. Ayan, suka guys. Konti lang suka. So, ato na siyang i-marinate mga palangga para lami ang timplada. So, malaking piraso po ito guys, oh. Manok. Yan, paa ng manok. Yan. Yan po mga palangga. Ibabad ko muna ng mga 10 minutes guys. 10 minutes. Yan. So ito na po guys. Binabad ko na po ng 10 minutes yung ating chicken. So mag-adobo ta og manok guys. So ito na na siyang lutuon. Itong piraso ng ano, limonsito, wala na yun. Binabad na natin ito. Marinate. Ato na ni siyang gimarinate guys. Para lami jud ang iyang timplada sa atong chicken adobo. Yan po mga palangga.
Ito na siyang ibabad og maayo, guys, kay para lami jud ang iyang templada, mga palangga. So ato na ni siyang lutuon. Lutuon na ni siya nato, guys. Butang nato dinha. Sayang. Ilunod na natin ito, guys. Pagkatamapiskan ani, mga palangga. Yan po, guys. Na siyang ilunod, mga palangga, ang atong adobong manok. So, ato pa ni siyang taod-tauran, guys. Mga 10 minutes siguro. So, babalikan natin yan. Yan, ato na ni siyang balihon, guys. Uy. Mao na ni siya, mga palangga, ang atong adobong manok. So, kinahanglan na ni nato siyang balihon, guys. So, ayan po, guys. Ako na ni siyang gibali, mga palangga, kay para maluto jud ang tibuok niyang unod, mga palangga. So, gamay ra ning edible akong gibutang, guys, or gamay ra ning oil akong gibutang. Ayan. Mag-wait na lang ko, mga palangga, kung maluto na ni siya jud. Hapit na ni siya maluto, guys. Napaksi ang panit. <laughs> Napaksi ang panit, mga palangga, napaksi. Napaksi ang panit. So wait na lang taning maluto ni, guys.
So, ayan guys, luto na po ito guys. So, ato na ning i-transfer sa pinggan. Ito po guys, luto na po siya guys. Ang ating adobong chicken. So, ayan. Ito na siyang i-transfer sa pinggan. Yan. Naghihintay na po si Palangga Papi. Yan. Ito na siyang ibalhin guys, kay para kakainin na natin ito mga palangging. So ayan, luto na po guys ang aking adobong chicken. Ayan, sobrang init pa mga palangga. Charan! Luto na po siya guys. Luto na po ang aking chicken. Yan.